Yon mga paps, vlog 002 na namin to. Bali ngayon, magka-camping kami sa Dingalan, Aurora. Ayan, nakikita nyo, wala pa rin kaming intro. Hayaan nyo sa susunod, may niluluto na kami. Siguradong kumpleto rekado. Voice over muna tayo ngayon. Bali ang usapan namin, 5 a.m. Nakaalis na dapat kami sa Pasay. Pero sa kasarapan ng tulog, 7 na, nagpa-pack up pa lang kami. Teka, teka, parang may naiwan ata ah.
Iniwan mo ako. Iniwan mo ako.
For our first gastos, full tank na gas worth 400 something pesos. Pagkatapos namin magpagas, tuloy-tuloy na din yung biyahe namin hanggang makarating kami sa aming unang stopover.
First meal.
Nagutom sa kalsada. Hindi na kinaya.
Where are we?
Nueva Ecija?
Barangay Santa Arcadia.
Baka Cabanatuan ata ito.
Ah, yeah.
After namin kumain, bumiyahe na ulit kami. Tuloy-tuloy na hanggang nasa Dingalan na kami.
Dingalan, 25 minutes na lang.
Yan, nagpicture kami dito kasi maraming nagpipicture, nainggit lang kami. Tapos yun, malapit na din kami dun sa pupuntahan namin. Ayan, nafe-feel namin na malapit na talaga kasi meron ng mga signs of tsunami warning dito sa part na to.
Hi everyone! I think we're 25 minutes away from Cariño Beach. The beach, Dingalan. Pacific.
Ito kami sa I Love Butas na Bato. Kaso maraming tao eh. Tsaka mga mahiyain kami. Kaya dito na lang kami sa beach.
Shy type.
Hey!
Go! Malapit na kami! Yay! Grabe guys, so tignan niyo yung sea. Sobrang clear.
Ay, may ano. Yung ano, banana boat.
Yan, sweet-sweet na siya dyan kasi yung susunod na adadaanan namin nakaka-stress na.
<laughs> Sweet naman.
So ito nga yung nakaka-stress kasi medyo may onting rough road.
Pagdating namin sa site, naghanap agad kami ng spot. Dito yung napili namin sa may harap ng beach para pagising, solid ang view. Pahinga lang saglit, tapos kinain na namin yung baon naming manok galing sa bayan at saka yung kanin na galing sa bahay. After namin sumibog, nag-aya agad siya maglakad sa arawan. Yun. Lakad lang kami sa tubigan.
Sa tubig.
Bawal daw lumangoy.
Makakalangoy ka ba dito?
Paano ba naman?
Bato. Andun yung camp namin, ang layo na namin. Oh. <laughs> Lakad, lakad, lakad na lang.
Lalakarin namin hanggang Amerika. Dito kami dadaan. Sa aming Pacific.
Spratlys, punta ka Spratlys.
Sa kabila yun.
Kabila ba yan? Pag ito lumalim, sugat-sugat talaga yung paa natin dito.
<laughs>
Saan ko pumatong to?
Kaya nga dapat
Ay, dun oh. Picture-picture lang kami saglit dito. Paggabi na, kaya bumalik na rin agad kami. Dinner na agad to. Dinner ba to? Pulutan.
Dinner pulutan.
Tiempo yan. Pero dahil ayaw niya na mag-ihaw, pipirituin na lang namin ngayon. May mga fairy-fairy light sila dito. Ayaw buksan. Pa-fluctuate daw eh. Pag binuksan daw yung dito sa dulo, mawawalan daw ng kuryente lahat.
Bale, saglit lang naming niluto yung baon namin dito sa mini stove.
Bato check!
Yun yung bato. Ala, dumikit din. Ayun. <laughs>
Ano niluto mo?
Hot dog and grilled yempo.
Grilled! Prito yan, hoy!
<laughs>
Ayaw mo mag-ihaw, hoy!
Eh di fake grilled. <laughs> But it tastes the same.
Courtesy ulit. Aling Jumema, alam nyo na.
<laughs>
Kalayaan yan. Tabi lang nung bakery. Hotdog. Kanino galing hotdog?
Aling Jumema din.
Aling Jumema yan. Solid supporter namin yan eh.
Let's eat.
Kain na lang.
Yum, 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 yum.
Mabilisang kain lang to. Tapos liligpit na namin. Para makapagpahinga na rin kami. Good morning.
Morning.
Ay, pakita.
Oh.
Oh.
Ang ganda. Ang ganda.
Sunset. Ay, sunrise pala. Grabe, basang-basa. Umulan kagabi. Pero solid tong tent namin. Hindi kami nabasa sa loob. Na? Solid yan. Quechua. Decathlon. Benta ni Boss Dennis ng Canada. Shout out pa eh. Kung may gising ka sa umaga, ganito view mo. Ay, pakaganda.
Daming tao rin eh. Hindi ko napansin kagabi. Solid yung tent na to. Yung projector yung kagabi, nagmo-movie. Solid.
Good morning! Uwi na sila kaagad. Wala, nag-overnight lang sila. Ganda guys, so may tubig na.
Unang agenda namin sa day 2, maglagay agad ng trapal sa taas para kapag umulan, eh medyo hindi nabasa yung labas namin. Dito napansin na nung kapitbahay namin na parang hirap na hirap na kami dito sa trapal namin. Buti na lang dyan si Kuya tinulungan kami. Eto almusal namin, taho muna habang nire-ready pa namin yung pang-agahan namin. Siyempre kapag nasa campsite tayo, dapat maging mindful tayo sa mga kalat natin. Luto na. Montage, montage. Almusal pa lang namin. Time check.
11:04.
11:04, almusal pa lang.
Uy, masarap yan.
Doon kami kanina. So nilipat namin itong tent. Naghanap kami ng bagong setup ito. Yung tarp namin. Hindi imposible kung di kami tinulungan ni Kuya. Yan. Solid. Tinulungan kami. <laughs> Naawa. Naawa ata sa amin.
Hi.
Ano montage?
Kaya nga.
Beke na yun.
Buko salad to kuya.
Salad. Pinipig.
Just gonna swim. <laughs> Ano ba yan? Malalim?
After namin mag-agahan, ayan, nag-swimming na kami kasi tumaas na yung tubig. Hindi namin to na-experience kahapon, kaya lumublob na kami ngayon. Yan, chika-chika lang kung ano bang gagawin namin sa haba ng oras.
Swim ka, swim! Bugs! Bugs! Oh, alam mo talaga. Halika na. Ang init, babe. So we're gonna go back later. Because it's so hot. Nasusunog na po ako. Wala po kaming sunblock. Off lotion yun. Oh. Panglamok yun, <laughs> di yun pang araw.
Saan tayo punta?
Looking for food. Cheese stick na walang cheese food.
Kape break. Habang nanonood siya ng Toni Fowler. TikTok naman pala siya ngayon, TikTok. Nakaka-proud lang yung ginawa naming tarp.
Pagkahapon, bumalik kami sa dagat kasi hindi na ganun kainit and masarap maglublob dito kaya ayan, swim kami ulit.
Ito muna tayo dun bago tayo tumambay.
Okay, pwede. Ang ganda ng view. You're my favorite view.
Tapos ayun, meron kami nakitang magandang spot kaso may nakaupong pamilya kaya ayan, tamang abang kami hanggang sa umalis na din sila tapos ayan, lumipat na kami.
1, 2, 3, go.
Teka lang.
Wait lang, ang bigat ko.
Dumudulas ako. Dumudulas. Dumudulas.
Ah, dito tayo sa kabila.
Hindi na okay.
Wait lang. 1, 2, 3. Go, go.
Kidong.
Bagal, gago.
<laughs>
Ayoko na.
Kidong, kidong. Kidong, kidong. <laughs>
Yan, buhatin niya daw ako, nanakit tuloy yung likod niya.
Gagi, nakatutok siya sa akin. Tingnan mo.
Bago pa kami maabutan ng dilim, naghanda na kami ng pang-dinner namin. Ayan, sa video makikita nyo, kunwari marunong ako magluto. Hiwa-hiwa pa ako. Yun mga paps. Dinner na kami sa day 2. Ano masasabi mo sa nilutong bigas?
Luto! It's really cooked and it's well done. Nagluto po kami ng adobo na kulang-kulang yung ingredients.
Toyo lang yan, mga ma'am sir.
Toyo lang po yan.
Bakit may itlog na pula tayo?
Kasi, pabaon po yan ni Aling John Mema.
Yun. Shout out ulit, Aling Jomema, Kalayaan.
So, you have to eat it.
Kain kayo dyan, sabi niyo lang pangalan ko, Ren. Extra ano yan, sabaw. Okay, kain na kami. Solid ng luto.
It is good.
Ay, kain. Thank you, be.
At ito na yung pinakamasayang part ng trip. Napilit ko siyang mag-TikTok ng Donkey Donkey Dong. Ayan. Super enjoy ko dito kahit parang napipilitan siya. Pero nagsayaw pa din kami ng Donkey Donkey Dong. Kasi onti na lang yung tao.
So guys, day 3. Day 3. Last day na namin dito sa Paraiso. Ay, pangalan?
Cariño.
Cariño. Mabilis ang ano lang. Napahotdog niya ako. Mabilis ang kape lang. Bakit? Makain ko lahat yan. So. <laughs> Coffee break. Every gala namin, ito yung part na gusto ko. Yung magkasama kami. Yung kaming dalawa lang. Yung walang stress. Malaya naming binubuo yung mga pangarap namin. Kaunting appreciation lang para kay Dina. Kaya ito ang masasabi ko sa'yo. Esophagus, esophagus. Yung ulam ng katabi namin kagabi, bangus. Ayun, umalis tuloy.
Good morning! Tapos na kami magluto. Meron kaming hotdog, tocino, adobo from last night. And beautifully cooked rice by <laughs> Let's eat.
Ulam.
Chow. Chow na, chow.
Last meal na namin to dito sa campsite dahil after nito, magpa-pack up na kami. Ayun, bago kami mag-pack up, siya, in-enjoy niya muna yung area. Nagmotor-motor muna siya. Ayun, mabilis ang pack up. Di namin na-expect na mabilis lang kaming magpa-pack up. Mas mabilis siyang magligpit kesa nung nag-set up kami. Ayan, alis na kami. Bye-bye na!
Vlogger yarn, binalikan niya yung camera eh. Huling sulyap dito sa karagatan ng Dingalan. Dito nagulat kami kasi may tricycle na baliktad yung rider na sa kanan. Wala kasing ganito sa Pasay eh. Sa inyo ba mga paps? Comment down nyo nga sa baba.
So, nagpauwi na kami. Nag-stop over kami sa Kabaga. Dito sa to? Cabanatuan ata to, no? Mag-rate namin yung food later. So, kanya pork steak, sa akin ay Hungarian. Na mukhang masarap.
With only gravy. Ay, ito pala gravy. Only sabaw.
Up.
Only rice. Bye ka na.
Bye-bye.
Bye guys. Maraming salamat sa panunood. Paalam!
Paalam!